有没有传说？
Isang mapagpalang araw sa inyo mga kapatid. Sa araw pong ito ay atin naman pong pag-uusapan ng isang napakahalagang bagay na dapat po nating uh, malaman, lalong-lalo na po sa ating mga gawaing pangonstruksyon. Nagsimula na naman po ang panahon ng tag-ulan. At ito ang isang bagay na dapat po nating uh, uh, malaman kung paano ba ginagawa at kung ano ba ang dapat gawin ay ang pagwa-waterproofing. So sa ating pagwa-waterproofing, no, marami tayong iba't ibang klase ng pang-waterproofing na pwede pong gamitin. Pero sa araw pong ito, pag-uusapan natin yung mga uri ng waterproofing na pwede mong gawin na D I Y. Kung halimbawa kayo po ay wala pong sapat na kaalaman, wala po kayong alam na uh, pamamaraan o technical na kaalaman pagdating sa waterproofing, bibigyan ko po kayo ng mga uh, uri ng pang, uh, pang-waterproofing na pwede po ninyong gawin kung kayo po ay nagnanais na mag-D I Y. Pero bago tayo magsimula, introhan muna natin. Bago tayo mag-proceed sa mga product na akin pong babanggitin, yung iba't ibang klase ng mga pang-waterproofing, ay dapat po muna nating malaman kung paano ba uh, gumagana o paano ba ang tamang, at least para magkaroon po kayo ng idea kung paano ba ang uh, proseso ng pagwa-waterproofing. Ang pagwa-waterproofing po, ang number one po na uh, ginagawa po nito ay siniselyuhan yung ating konkreto. So madalas po natin itong nakikita ang mga ganitong klase ng mga gawain, no? Uh, sa ating mga firewall, sa ating mga balcony, sa ating mga C R and bathroom, no? Yan po yan madalas na nilalagay ang ating mga pang-waterproofing. So dapat po sa pagwa-waterproofing, una po ninyong maintindihan, no, na ang pagwa-waterproofing po, iniiwasan po natin na tumagos ang tubig sa ating konkreto. Kasi po once na tumagos ang tubig sa ating konkreto, lalong-lalo na po sa mataas na bahagi ng ating bahay, halimbawa po sa, sa inyong mga sa firewall, no, sa inyong mga C R, so tatagas po yan doon sa ilalim ng bahay, magkakaroon po yan ng tulo. So kaya po tayo nagkakandak ng mga waterproofing. Dapat rin po nating malaman na sa pagwa-waterproofing, ang number one na kalaban po natin ay tubig. Alam naman po natin na ang tubig na kahit uh, maliit na kapirasong butas ay kaya pong lumusot ang uh, tubig.
Kaya po dito sa video ito, ipinapaalala ko po sa inyo na make sure na kapag kayo po ay magwa-waterproofing, kayo po ay mag-a-apply ng uh, inyong mga waterproofing solution ay hindi lang po basta na tama lang po na naipahid po ninyo, no? May mga video po tayo na sa ating mga nakaraang mga video, pinapakita po doon, no, kung paano ba ang tamang proseso ng pagwa-waterproofing. Mahalaga po na dapat po ninyong malaman, no, na unang-una dapat maselyuhan nyo ng maayos ang buong area. Makakita kayo ng may mga maliliit na mga butas-butas, no? Dapat yun po ay walang butas. So dadako na po tayo sa mga uri ng waterproofing na pwede mong gamitin at kaya mong gamitin kahit na ikaw ay first timer pa lang nagagamit ng ganitong klase ng produkto. Ang una po na waterproof na pang waterproofing na pwede ko pong isuggest sa inyo na inyo pong gamitin na hindi po kayo mahihirapan, unang-una ay ang uh, cementitious na pang waterproofing. No, ang cementitious po na waterproofing, unang-una ay available po siya agad-agad sa hardware, madali po siyang mabili. At the same time, uh, madali din po siyang i-apply. So, yung mga ganitong klase ng pang waterproofing, yung mga cementitious po, ay hinahaluan lang po ng semento and then ready to apply na po kayo. So, ang pangalawa po na akin pong maisasuggest sa inyo ay ang uh, liquid membrane waterproofing. So, yung liquid membrane waterproofing, madali din po siyang i-apply at mas ma, mas elastic po siya uh, compare natin doon sa cementitious. Sa avail- availability po niya ay available din po siya sa hardware, madali niyo po siyang makikita. Ang pangatlo po natin na uri ng waterproofing na pwede rin po ninyong gamitin ay ang bituminous waterproofing. So ito pong mga bituminous waterproofing, kung makikita po ninyo, ito po yung uh, parang aspalto po na ipinapahid sa ating sa ating mga wall, sa ating mga area. So makikita po niyan nyo po yan dun sa sa label, no, kung saan po siya na pwede gamitin ang ating mga bituminous waterproofing. Ang bituminous waterproofing po natin, lagi nating tatandaan, meron po yang primer, no? The same time, pagkatapos nyo na po siyang primeran, meron din po yang pang top coat. So pag pumunta po kayo sa hardware, tapos nagustuhan po ninyo na maglagay ng bituminous na waterproofing, yung parang aspalto po siya na pinapahid, no? Uh, sabihin nyo po yung, bito, yung bituminous na primer at saka bituminous na top coat para hindi po kayo malito, hindi kayo mahirapan. Sa likod po ng label ng mga ng mga ng mga ganitong klase ng pang waterproofing ay meron na po dong instruction, napakadali na po niyang gamitin, no? Yun nga po sinasabi ko sa inyo ay uh, pwede niyo pong gamitin kahit first time lang po kayong gagamit.
Ang pang-apat po ay ang polyurethane liquid membrane. So, yung mga polyurethane liquid membrane na yan, no, madali din po siyang gamitin, no? Ah, wala na po kayong ibang ihahalo dyan, wala na po kayong marami pang kung ano-ano, no? Yan na rin po ang inyong pang primer, the same time pang top coat. So, bali uulitan nyo na lang po ang uh, paggamit ng uh, polyurethane uh, membrane na liquid na, na waterproofing. So, yung ganyan pong klase ng waterproofing, ang, ang ano po niyan ay medyo mataas po yung presyo ng ganyang klase ng waterproofing. Pero madali lang din po siyang gamitin, kayang-kaya nyo po siyang gamitin. So, disclaimer po, ang video pong ito ay base po sa aming experience. Ito po kasi yung madalas naming mga ginagamit pag kami po ay nagwa-waterproofing. Ngayon, may magsasabi naman, eh Kuya Jude, bakit hindi na lang po membrane ang gamitin nyo? Mas matibay yon, mas makapal po yon. So, totoo po yon, yung ating uh, bituminous membrane, yan po yung parang nilalatag, no? Tapos, sinusunog po siya ng torch. So, naalala ko po nung tayo po ay uh, namamasukan pa po sa mga high-rise building, no? Sa mga roof deck nila, sa mga C R nila, yun po ang kanilang uh, inilalagay. Pero pagdating po sa ganung bagay, hindi ko po pwedeng i-suggest yun na gawin po ng mga nagdi-D I Y. Kasi unang-una, nangangailangan po yun ng uh, technical, very technical po yung ganung klase ng proseso, no? Kaya sa mga high-rise building, ganun ang kadalasang ginagawa po, ang ginagamit po doon, no? At isa pa, hindi po kayang gawin yun ng nagdi-D I Y kasi po, yun po ay ginagamitan ng torch o yung malaking suplete, no? Sinusunog yung ilalim na layer ng membrane, at the same time, yung primer na nakalagay sa ibabaw ng konkreto, sinusunog po yun. So, hin-, kaya hindi ko po sinuggest sa inyo na yun po ang gamitin ninyo kasi hindi po siya pang D I Y, para po talaga yan doon sa may uh, sapat na kaalaman sa paggamit ng ganong klase ng proseso, yung mga hot process po na yan. Una, yung cementitious. Yung cementitious po na yan, yan po kung inyo pong makikita, no? Ah, very popular po yan, ang cementitious na, na pang water na pang waterproofing. Unang-una po dyan yung plexibond. Tapos pkexitite. Yan po yung mga brand na yan. Yan, Super Thoroseal. Yan po yung mga mga popular na mga brand ng pang waterproofing na yan. Ang nangyayari po dyan, uh, may kulay puti, yung parang gatas po na inyo pong makikita, no? Hinahaluan lang po yun ng semento. Imimix po ninyo ng maayos. Pag na-mix nyo ng maayos, pag malinis na yung area, ready to apply na. So, ganun po ang paggamit ng uh, cementitious na uh, waterproofing. Yung pangalawa naman po ay ang yung liquid membrane. So, sa liquid membrane, marami pong klase din po yan na brand. Mamimili na lang po kayo. So, ang isa po sa uh, mai May isasuggest ko sa inyo, no, uh, na, na nagamit na po namin ay yung Optimix Plus, Optimix Plus ni James Jardine, tapos yung kay Bostik, yung Power Mix, yan. Kaga, yan po yung katulad ng mga liquid membrane na na pang waterproofing. No, nasabi ko nga po kaganina, ito pong klase ng waterproofing na to ay uh, makunat, no, very elastic po siya. So kahit sa mga area na medyo may kalala, may kalakihan, no, tapos medyo mabigat yung foot traffic o madalas may may mga dumadaan, madalas ginagamit yung area, so pwede po siyang gamitin. Tapos ang susunod naman po natin ay ang uh, uh, yung bituminous liquid mem- na coating. So yun nga po, ang isa sa sikat na, ang isa sa popular na ganitong klase ng waterproofing ay ang flintkote. Yung flintkote po, ang may gawa po niyan ay Shell. So sa flintkote po na yan, meron po yung primer, no? Tas meron po siyang top coat. Kadalasan ko pong nakikita yan, ginagamit yan namin sa firewall, no? Uh, ginagamit din po yan sa mga sa mga C R. Kaya lang ang ano po niyan, kaya po yung iba hindi iniiwasan gamitin yan sa C R. Unang-una po ay uh, pag dumikit po yan sa kamay, maitim, magigita yung kamay nyo, no? Na, kaya ina-advise yan na magsuot kayo ng uh, gloves. Tapos pag na-primer po yan, lalagyan ng top coat. May iba po niyan na sinasabugan ng buhangin yung, yung flintkote. Sasabugan ng buhangin yung area mo uh, para maging magaspang, para yung uh, inyong tile adhesive, pag kayo na po ay maglalagay ng tile adhesive ay uh, may kakapitan, no? Tapos ang pang-apat, ito yung uh, polyurethane liquid membrane. So kadalasan nito, ano to? Uh, mga rubberized, mga rubberized na pang waterproofing, no? Ah, yung ganitong klase ng pang waterproofing, yun nga, nasabi ko kanina, medyo uh, mataas ang presyo, pero maganda po siyang gamitin, no? Maganda siyang gamitin, uh, madaling i-apply, wala nang first coat, wala nang top coat, basta pag inilagay nyo na yan, uh, first application, tapos dodoblehan nyo na lang yan, tapos para lang po kayo nagpipintura. Pero pag yan po ay natuyo, napakakunat, no? Uh, gomang-goma po siya talaga pag natuyo. So, ang isa po sa uh, kagaya po nito yung product na familiar, uh, popular dito, no, yung polyurethane na liquid na liquid membrane na tinatawag po natin. Ito po yung uh, Bostik Powerproof P U, no? Yung powerproof na P U. Makikita nyo po yan, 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 yan po yung isa sa mga halimbawa po ng mga uh, polyurethane liquid membrane, no? Nandyan din po yung isa, maganda rin po yung gamitin, yung laticrete. Laticrete hydro barrier. May video po tayong ginawa, no, kung paano pong gamitin, paano i-apply ang ating uh, laticrete hydro barrier, no? Uh, makunat po siya, no? Pag natuyo na po, may isang beses na parang pag ginaganon po namin, no, parang goma po talaga siya. So ibig sabihin, ah, uh, hindi po siya basta-basta napupunit sa loob kahit yan po ay mai-tiles sa matagal na panahon. Yung inyo pong uh, uh, polyurethane liquid membrane na yan ay hindi po siya napupunit, hindi po siya nagbibitak, hindi po nagka-crack. So yun, kaya maisasuggest ko po ko rin po sa inyo na yun ang inyong gamitin. Sa muli mga kapatid, maraming maraming salamat po sa patuloy po ninyong pagsama sa aming video. Dalangin po namin na ang video pong ito ay nakadulot muli sa inyo ng kaalaman at inspirasyon, lalong-lalo na po sa mga kapatid po natin ngayon na nagnanais po na mag-D I Y ng uh, pagwa-waterproofing. Disclaimer po, ang video pong ito ay hindi po para sa mga bihasa na na nagwa-waterproofing. No, baka mamaya sasabihin na naman po ng iba dyan, eh madali lang naman yan Kuya Jude. Oo, sige, madali. Kung sa tingin nyo, yung ganitong klase ng paggagawa ng content ay madali, gumawa din po kayo ng video. Magtulungan po tayo, ibahagi din po natin sa iba yung ating mga nalalaman para mas marami tayong matulungan at marami tayong matuto. Tandaan po natin, kung kayo po ay mayroong kaalaman, may sapat kayo na kaalaman, ay ibahagi natin sa iba, no? Yung kaalaman po natin ay wag po natin gamitin para i-bash yung ibang tao, no? Wag po natin gamitin yung mga kaalaman natin uh, para liitin yung kakayahan ng ibang tao. Bawat isa po sa atin ay may kanya-kanya tayong kakayahan, no? Pagtulungan po natin yung mga kapatid pa po natin na wala pa pong sapat na kaalaman upang sila naman po ay matuto. No, tandaan po natin, pinagkalooban tayo ng mga ganitong klaseng kaalaman, hindi para magmalaki sa ating sarili, kundi maibahagi ito sa iba. Sa muli, mga kapatid, maraming maraming salamat. Ito po si Judd Rios. Thank you and God bless.